Ikaw yon, ikaw yon. Ano bang pinag halika dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, anong pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment lang.
Eh, ikaw, ikaw
Ano pinag ano, ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post!
nagsabi, oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
And pakinggan niyo yung sinabi ah, di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed.
Video mo.
Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo, tapos wala kayo inabot. Nising kong duling, nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki nyo?
Kay kayo ba naman nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng hindi
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo nasabi, malaki na ako
Okay.
Tumutulong na kami.
nakakamalit. Eh, magkano bibigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganit, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Kumono daw siya. Eh hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Ano, namigay na lang kayo sa daan at pa mga tao kay sa ginawa nyo, pinaayos, ginawa nyo ang mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.